Hello guys, good morning! So ito na guys, yung finished products ko, Charis. Tapos ko na talagang hinluan, linisan at magkabit ng kortina. O diba? Malinis na, maaliwalas. And then, ito po yung ganap ko kahapon. So, napaka busy talaga ng araw ko kahapon. Buong maghapon po, ayan. Ito na yung pinaka last part ko na maglilinis. Ayan, dito na talaga mismo sa kusina talaga. So, nalinisan ko na siya, pero final ko kasi may padandaan, saka yung alikabok, ayan. So, mga around five to six to nangyari hanggang seven. Kaya, anong oras na din ako nakaligo kahapon? Mga six. And then, continuous dito sa kusina kasi may bisita din. So, natapos ko naman guys. At, yun talaga yung sinasabi kong part two dahil ito na yung pag-finish ko ng aking paglilinis. Simula doon sa labas, nag-arrange ng mga halaman. Pero dito lang ako kumuha ng video kasi 'di ba umuulan kahapon, dito lang sa loob. Kaya dito naubos yung oras ko sa loob, mag-mop, tapos ulitin na naman, and then walis na naman, ulitin na naman. And then yung mga kortina. So ngayong umaga ko siya ginawa. Hindi po kasi uh, nagawa ko kagabi kasi ang dami kong tinupi na naman. Tapos umabot ako ng mga alas dos na, madaling araw na guys. Kasi yun talaga kalimitan yung pag-busy, naantay ko yung aking anak. Yun talaga yung time na pinaka matagal na namin natulog. And then ayun, natapos ko nga pagtupi kasi madami, hindi na mahabol ng uh, umaga sa mga gawain. So tinapos ko siya kagabi, tapos inilagay ko sa lagayan ng mga uh, damit namin, final ko siya. And then after naman din, yung mga hanger, isa pa rin yun, problema pa rin yun. And then, madami na naman labahin na kasunod. And then, labahin na naman kasi nagtanggal tayo ng kortina. So, masarap nga sa pakiramdam na malinis lahat, bago lahat. Although, araw-araw naman naglilinis, pero hindi naman pwedeng araw-araw magkabit ng bagong kortina, diba? So, kagabi dapat yun, ginawa ko yung pagkabit ng kortina. Kaso, ang inuna ko is yung pagtutupi dahil ang dami guys. Syempre nilagay ko lang siya dito sa aming higaan sa kwarto. Inilabas ko siya kagabi para tupiin na. So ayun, tinapos ko siya kagabi habang nag-aantay ako sa aking anak dahil nanood ng yung Drum and Lyre Corps competition doon sa Old Market. Doon kasi hineld. And then, congratulations pala sa mga uh, nanalo lahat at sa hindi naman, congratulations din dahil nag-effort din naman sila, 'di ba? So, ayun, inantay ko muna yung aking anak na dumating, saka ko pa kinontinue na mag, uh, tupi. So, so far ngayon walang labahin, wala nang tupiin, pero may mga nag-aantay na lalabahan na naman ulit. So, ayan, maaliwalas na siya, malinis na siya. Kaya, Pahinga naman ako ngayon. Tapos nag-change na ako ng uh, cortina. Kaya feel fresh yung ating pakiramdam kapag malinis. And then yung asawa ko naman, andun pa sa session. Maya-maya pa yun uuwi. Doon na yata siya magla-lunch. Kaya, ayun. Antayin ko na lang siya para sabay kami mamaya kumain. So, ayan. So far, malinis na to eh. Kaso hindi lang ako nakapagpalit ng kortina. Hindi ko pa siya pinalitan. Ayan, kulay pink pa siya. O, diba? So, ito na po yung bago ngayon. So, yung favorite color ko design na kortina, yung sakura. O, diba? Ayan. That's all guys. Thank you for watching. Bye.